Noong unang panahon, ayon sa alamat ng mga sinaunang Pilipino, ang kalangitan ay mayroong 7 buwan na nagbigay liwanag sa buong daigdig. Ang mga taong bayan ay namangha at humanga sa kagandahan ng mga buwan na ito. Ngunit sa kailaliman ng dagat ay naninirahan ang isang dambuhalang nilalang, ang Bakunawa, isang higanteng serpiyenteng dagat na may pakpak, matatalas na pangil, at mga matang nagliliyab. Madalas itong lumabas mula sa karagatan upang pagmasdan ang mga buwan na nagliliwanag sa kalangitan. Isang gabi, hindi na nakatiis ang Bakunawa sa kanyang labis na paghanga. Lumipad siya patungo sa kalangitan at nilamon ang isa sa mga buwan. Niyanig ng takot ang buong mundo, nagdilim ang langit at nagluksa ang mga tao. Ngunit hindi doon natapos. Isa-isa pang nilalamon ng Bakunawa ang mga buwan hanggang isa na lamang ang natira. Ang huling buwang ito ang nagsilbing huling pag-asa ng mga tao. Dahil dito, nagtipon ang mga mamamayan at gumawa ng paraan upang ipagtanggol ang natitirang buwan. Nagsiga sila, tumunog ng mga kawayan, nag-ingay gamit ang mga tambol, palayok, at kampana upang takutin ang halimaw. Naniniwala silang sa pamamagitan ng malakas na ingay, mabubulabog ang Bakunawa at iluluwa nito ang buwan. At tunay nga, nang muling lumitaw ang Bakunawa upang lamunin ang natitirang buwan, nag-ingay ang lahat ng tao. Nabigla ang halimaw at bumalik sa kailaliman ng dagat, iniwan ang nag-iisang buwan na ngayon ay nagbibigay liwanag sa gabi.